Yo mga kadags. Yo mga kadags, ngayon tulog pa si Dags kaya yan na pala, nagigising ka pala oh. Abangan nyo na lang gagawin namin video mamaya. And 3, 2, 1. Yo, nagbabalik kami. Ito nga pala si Dags TV. No? Subscribe naman kayo sa aming YouTube channel. No? Ito na, kung nakikita nyo, magang maga hawak niya ang kanyang cellphone, no? And then naglalaro siya ng mahiwagang ML.
<laughs>
ML, ML lang dyan. ML, ML lang dyan, no? Ayan. ML, ML lang dyan.
26
ML, ML lang dyan, no?
26 stock agad. Ayan na mga kadags, no?
No? Mamaya na lang.
Ay, mga kadags.
Hoy, magpaalam ka na sa ano mo. Mamaya na lang, kamo. Mamaya na lang. Oh, takpan mo na, lo. 3, 2, babalik na naman si Dags TV. Ngayon, magwawalis siya.
Oh, gawalis tayo mga kadags dogs. No. Panoorin niyo ako guys, no? Ay, dags dogs, no? Oh, magwalis tayo.
Doon sa taas. Doon sa taas. Doon, oh.
Ay, nadudulas tayo mga kadags.
Yo mga kadags, suportahan po natin siya mga kadags, no? Mag-subscribe kayo sa YouTube channel niya mga kadags, no? And then click notification bell para updated kayo, no? Marami pa siyang content na gagawin. Sa ngayon, nag-uumpisa pa lang siya, kaya chill muna kayo and then magstay kayo muna sa pag-subscribe sa kanya at panonood, no? Ano masasabi mo sa mga subscribers mo mga kadags? Ano masasabi mo?
Subscribe kayo sa akin, mga kadags. Oh, makutis to, maganda. Magaling sumayaw.
Kita mo daw lang isang sayo mga kadags.
Oh. Ayun lang lang, dags. <laughs> Yan, dito naman tayo dito. Yan, yan naman. Dito naman. Yan.
Yan dyan.
Init, init.
Kailangan, punin mo lang yun dyan.
Ha?
Punin mo lang yun dyan.
May malamig dito, Dags. Aray. Ang init.
Yan, mga kadags. Medyo konti lang mga kadags. <laughs> Okay na yan.
Ano pa?
Oh, sige.
Paalam ka lang sa mga subscribers mo. And then sabihin mo sa kanila kung anong gusto mo sabihin.
Mga Dags. Bago daw, Dags. Dags. Ano sasabihin ko kasi?
Like
Oh, guys. Okay na guys. No guys. Bye guys. Oh.
and share.
Like and share, subscribe sa akin guys. Oh. Bye guys. Oh.